I wanna go very, very quickly into uh, the names na iyong pinagdaanan. <laughs> Napag-usapan natin ta.
Oo, yeah.
Mabilisan lang. Nung ikay Flordeliza Sanchez, naalala ko, you, nag-umpisa ka dito sa industriya bilang Flordeliza Sanchez. Um, describe your life during that time.
Noong Flordeliza Sanchez ako, nasa That's Entertainment ako noon. I, I know, nasa That's na yata ako, na Flordeliza Sanchez ako.
Yes.
Um, well, yan, ano kami, ah, parang gusto ko yung, kasi nung time na yun, parang one of those lang ako, kasi baguhan nga ako. So parang gusto kong mag-host, matutong mag-host, kumanta, sumayaw, tsaka mag-umacting.
Okay.
So yun, yun, yun lang yung goal ko sa buhay noon, matuto lang, matuto lang ng ganun.
Yung mindset mo noon, oo. Nung naging uh, Carrots uh, Alvarez, nasaan ka noon sa buhay mo?
Alvarez. Ah, nung na, nakikita Annabelle na ako, naging Carrots Alvarez ako noon. Um, gumagawa ako ng movies naman noon. Pero mga bit roles lang, bit player lang ako noon.
Okay. Alright. Pero uh, nag-uumpisa ka na ba noon ma-in love, oo, sa pag-arte?
Nagdi-dream na ako na sabi ko, yes, sabi ko na parang, parang gusto ko ata yung movies that time. Parang gusto ko na yata, parang na-enjoy ko na yung paggawa ng movies.
Okay. Naging Glydel Mercado ka?
Nung nag, naging Glydel Mercado ako, kasi sa That's naman kapag halimbawa magpapasexy role ka na, medyo gagraduate ka na, kasi parang teeny, teenager show yun eh.
Aha.
So, nung naging Glydel Mercado na ako, napunta ako sa Viva Films noon, doon kami nagsimula as Wawaw Girls nila Amanda Page. Doon, doon nagsimula yung career ko sa Viva Films.
Okay. Yung desisyon na yon na magpa-sexy, oo.
Yes.
Was that a difficult decision?
Actually, kasi bata pa ako noon eh. So parang, ah, tapos parang lumaki ako, lumaki ako sa Muntinlupa. So parang probinsya, nung time na yun, probinsya pa yung Muntinlupa.
Oo.
Um, hindi ko kaya. Parang nahiya ako. Pero parang ako yung naging breadwinner ng family namin. So wala akong choice.
Okay.
Kaya tanggapin yung mga role na, yung trabahong dumarating sa akin.
At marami pang nangyari sa iyong buhay. At isa na dito ay yung pelikulang Sidhi, kung saan uh, naka-Grand Slam ka.
Yes.
And thank you for telling me about Tita Nida.
Mm.
Uh, Blanca also was a Grand Slam winner as Best Supporting Actor at uh, ang ating kaibigan Gina Alajar.
Supporting act.
Pero nung ginagawa mo ng Sidhi, how was it working with the superstar, with Ate Guy?
Actually, sa totoo lang, ikukwento ko lang yung umpisa nun na, muntik ko siyang hindi gawin.
Oo.
Kasi ano, uh, ina, na, nung binasa ko yung script, inayawan ko siya dahil may frontal nudity.
May frontal nudity.
Yeah. So, yun ang ayoko. So, nung sinasabi na, nasabi ko na na hindi ko po kayang gawin, Direk, sorry po. After mga ilang days, nag-meeting ako na Direk Joel, sabi niya, kinausap niya ako na, Glydel, magtiwala ka lang sa akin, may mararating ka. May laban ka dito. Yun yung sinabi niya sa akin. Tapos, after, na-convince niya ako, sabi ko, Direk, sige po, pikit mata akong umoo, kayo na pong bahala sa akin. Tapos doon nagsimula yung, yun nga, na, na nag-work na kami ni Ate Guy tsaka ni Albert Martinez noon.
At hin-
Para ako na starstruck kasi syempre, na, idol ko si Ate Guy, tapos si, si Albert, batikang artista, batik, batikang aktor.
Yeah.
Kaya very, very proud ako na nasama ko ni Papa Jesse sa ganitong, Papa Jesse Ejercito sa project na to.
That's right. Oo. And directed, of course, we're talking about Joel uh, Lamangan.
Dor Lamangan.
Uh, naalala ko ang isang eksena sa Sidhi, sa Ilog.
Yes. Sa ilog.
Nung nakita mo si Ate Guy, uh, who played the role uh, ng isang P P po, uh, uh, isang uh, napaka-challenging na role.
Yes.
You had that line there nung tinanong mo siya na ano ang pangalan niya, tapos,
Kung ano ang pangalan niya. Sabi ko, anong pangalan mo? Kasi parang gusto niya makapag- makapagkaibigan sa akin.
can you go back, take me back, walk us through that particular scene doon sa ilog, and just,
Actually, yung ilog scene na yon is naliligo ako.
oo, tama,
Naliligo ako sa ilog scene na yon. Then, dumating si Ate Guy, parang nakatingin sa akin. Tapos, since bago ako dun sa probinsya pinagdalan sa akin ni Albert, sina- gusto ko magkaroon ng kaibigan.
tama.
So, tinanong ko siya, hello, ah, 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 hello, ah, probinsyana pala ako.
No, let's do it acting. Four, three, two, one, action!
Magandang araw. Ah, ah, anong pangalan mo? Ah, Ana? Yun lang yung natata...
Wow.
Sorry, dito ako humarap.
No, that's okay. Oo, dahil, oh, yun yung inyong, was that the first scene, no?
Kasi dito ako nakaharap nun eh. Dito si Ate Guy.
Oo. Unang eksena niyo, no, Ate Guy, no? Nag, nagkasama kayo. That was the first scene.
Yes, unang eksena. Yes, yes, yes.
Naalala ko yung eksena ngayon. But congratulations.
Thank you, thank you. Thank you very much.
Congratulations. Oo. Grand Slam for Best Supporting Actress, Glydel Mercado for the film Sidhi. Let's do Fast Talk. <laughs> Ito na. Fast Talk. Flordeliza, Carrots.
Flordeliza.
Flordeliza, Glydel.
Glydel.
Forever sexy, forever maganda.
<laughs> Forever maganda.
Hot mama, hot wife.
Both. <laughs>
Glydel sa umaga, Glydel sa gabi.
Glydel sa umaga.
Tatawa, ngangawa.
Tatawa.
Sampal sa bunot.
Sa bunot.
Magtataray, mga okray.
Mga okray.
Magandang role, maganda, uh, mahabang role.
Mahabang role.
One word, describe yourself as an actress.
Versatile.
One word, describe yourself as a mother.
Mapagmahal.
Describe yourself as a wife.
Maasikaso minsan. Ako magalit ito. Ito mga sinungaling.
<laughs> Paborito mong ginagawa sa iyo ni Tonton?
<laughs> Inaasar ako.
Paborito mong ginagawa kay Tonton?
Inaasar ko din siya.
Guilty or not guilty? May nakatarayang, may nakatarayang artista.
Not guilty.
Guilty or not guilty? Niligawan ng may asawa.
Guilty.
Guilty or not guilty? Nagreklamo sa role.
Guilty.
Guilty or not guilty? Nagreklamo sa talent fee.
Not guilty.
Guilty or not guilty? Pinakialaman ang phone ni Tonton.
Nah.
<laughs>
Not guilty na lang.
Guilty or not guilty, in-stalk ang ex ni Tonton.
Not guilty.
Guilty or not guilty, in-stalk ang ex mo.
Not guilty.
Lights on or lights off?
Lights off.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Pagkasama ko pamilya ko.
Shining inheritance na ipamamana mo sa mga anak mo. Ano ito?
Siguro yung wagas na pagmamahal ko sa kanila bilang isang ina. At di syempre bilang asawa.
Oo.